So yun, welcome sa inyo mga tropa. Ako nga pala si Paul. First time kong gagawin to. So magmo-motovlog ako. Sa kadahilan ng tayo sumasideline as Food Panda Rider. So dali ko kayo kung paano ako bumiyahe. Sa ngayon, umaga pa. 11:14 pa lang. So kay Panda kasi, pwede kang mag-in 30 minutes bago yung shift mo. Ang shift ko talaga is 11:45. So 1 minute na lang pwede na ako mag-in. So titignan natin kung malakas ngayon. Malakas. Sana, no? Kasi nag-iipon <laughs> tayo. Kailangan natin kumita ng pera. Sa panahon ngayon, napakahirap kumita ng pera. So samahan niyo ako. Let's go. So yun, nakapag-in na ako. Waiting na lang tayo ng bookings. Ang area ko ngayon is NCR. So, Marikina. Actually, sabog-sabog na nga ito eh. Umabot na ng Novaliches, umabot na ng Montalban. So, dito ako naka-in ngayon and sana ngayong oras, ating gabi is makarami tayo, no? So, waiting na lang tayo sa booking. So, madadala ko nga lang pala kayo sa biyahe mismo, no? Kaya katulad yan, ngayon nagsasalita ako, may pumasok ng delivery. So, sa biyahe ko lang kayo madadala. Next time na ako mag-i-inform sa mga application, doon sa mismong application, no? Kasi ngayon, isa lang <laughs> cellphone na gamit ko. So, biyahe lang muna ang susundan nyo sa akin. Peace! Tingnan ko lang yung delivery natin.
So mga ganitong part, dito ko na-realize na pangit pala yung mic <laughs> ng phone ko. So mga ganitong part na umandar ako, i-voice over ko lang. So dito papunta na ako sa vendor. Ito yung first booking natin. So yun.
Yun, so nandito na ako sa vendor. Waiting na lang, ma-ready. Accept ko na yung first order, deliver na natin. Hindi ko pa rin na... Basta in-accept ko lang, hindi ko pa rin nakita kung saan siya i-deliver. Let's go. <laughs> So yun, na-deliver ko na. Again, hindi ko nga naipakita sa inyo yung pag-deliver ko kasi pag i-deliver mo, kailangan mo siyang picturean. Eh, ito nga lang <laughs> yung phone na gamit ko. So, nung dineliver ko, dito ko rin pinicturean. Hindi ko siya pwedeng videoan, no? Pero, done na tayo sa first booking, waiting na lang ng pangalawa. So, ganun lang, mabilis lang, no? Speed lang. <laughs> Yan. Second booking, Jollibee, Gil Fernando, Marikina pa rin. Tapos, hindi ko na sasabihin kung saan i-deliver, basta hotel siya, no? Although wala namang problema, hotel lang naman, di ba? Pero privacy na rin din. Basta hotel <laughs> man to. Baka sabi sumulong. So, yun. So, tara, punta na tayo ng Jollibee. <laughs> Yun. So, first time ko pa lang naman <laughs> iyan ito, ipo-vlog tong biyahe ko. So, titingnan natin. Kasi bumili na rin ako ng magandang cellphone holder, no, para ano siya, gumagalaw yung phone natin. No? Yung may, ano, basta may braso ng cellphone holder para <laughs> nagro-rotate siya at gumagalaw. So, tingnan natin kung matutulungan ako noon. Pero, siyempre, ang pinakamaganda pa rin talaga solusyon is either pangalawang cellphone o pangalawang camera. No? Tingnan natin. So, abangan nyo lang sa mga susunod. No? Panda. Sarap na lang. Sarap na lang daw. Nandun pala ako sa harap. Pick up ko na kaso hindi ko alam kung paano to. Nag-message si customer ng room nila dun sa hotel. <laughs> So, gusto pa yata eh ako mag-aabot natin. Tatanungin natin. Siyempre kung cash to, kailangan talaga ako. Kaso, abala. Ng bahagya. Kasi may drinks yung customer tapos nawawala <laughs> yung packing tape ko, no? So, sa mga nakakaalam, no, ang laking tulong ng packing tape. Lalong-lalo na kung may drinks, no? Kasi ginagawa ko, yung mga drinks ko, pinapasok ko doon sa packing tape. Sa scotch tape na malaki, no? Sa packaging tape. So, sa pinapasok, no, para secure. Saka pangalawa, syempre, pag kunyari, yung mga Ano, yung mga drinks mo, yung mga orders mo, is hindi kasya sa bag. Nangyayari talaga yun. Katulad sa akin, yung box ni Domino, oh shit. Yung box ni Domino, yung box ni Papa John, hindi siya kasya sa bag ko. So, dahil may packaging tape ako, natitape ko sila. So, tingnan natin. Wag lang sana ako magkaka-order ng gano'n kasi wala akong panali. Ang hirap. I-deliver na natin kay customer. Na-deliver ko na, okay naman. So, ganun lang. Sa mga susunod, tignan ko kung may mga interesting ako pwedeng may share sa inyo, no? Pero sa ngayon, pakita ko na lang sa inyo yung the rest of my ship. <laughs> Tapos, kaya doon neto, may pangatlong booking na ako, papuntang Antipolo. So, madadala ko rin kayo sa Antipolo. Pasensya nyo na kung medyo malabo yung camera natin, no? Kasi hindi naman tayo ganong kaganda ang camera at hindi pa ako makakabili ng bago, no? Pero as much as kaya ko, dadalhin ko kayo, no? So, na, pick up ko nga pala dun ulit sa may Jollibee. Dito na sa Jollibee. Tapos ready na kaagad. Panigurado to, ito yung mga order na ayaw kunin ng rider kasi masyado malayo. Kasi nga Marikina to Antipolo. Tingnan natin. Nga ako. <laughs> So, siguro kanina pa naghihintay ng rider to kasi pagpasok ng order sa akin, nagtanong agad anong oras makakarating. Let's go na. Papuntang Pagray. 211. There you go. Okay, so tapos na ulit <laughs> sa pick up. Pero talaga pag malabo yung mata, no? So katulad noon, may sukli si customer. Naghanap pa, eh madilim sa kanila. Talagang naghanap pa ako ng source of light. Yung flashlight ko kasi sa cellphone, no? Nakalimutan ko. <laughs> Kaya lumayo pa ako doon. Doon pa ako nakikilaw sa may tindahan. No? Bobo rin eh, no? <laughs> Namang what a nice. Double booking na ito. So, Arangkada na tayo. Nandito ako sa Lilac eh, tapos lumiko ako. Kaya so Antipolo na yata to. May arko kasi dito. So yun yata yung boundary niya. Let's go. So first drop done. Problema ko ngayon, puro buo na yung pera ko. <laughs> Shit. Ay, di ako prepared ngayon ah. Wala yung masking tape ko. Tapos, naiwan ko din yung ID ko. Second drop off ng double book ko. Nasa bilang sulok na ng Hicksville. Hanapin ko na lang siya. Third drop. Second drop. Done. <laughs> So, meron na ulit akong booking. So, as usual, syempre, buhayin na natin nga mga boys. <laughs> Idol ko talaga yan, si Ryan Rems eh. Simula na nakinig ako ng Cool Pals. <laughs> Mabilisan lang to, boys. <laughs> Let's go. Sa McDo. Sa mga ganitong pick up talaga ako kinakabahan kasi ito yung mga may drinks eh. <laughs> Lahat ng ayoko talaga mga may drinks. Pag yan tumapon, wala, kamot ka talaga kahit di pumasok. So sana walang drinks, double booking pa naman to. Let's go. Double booking tayo, going to Cainta. Let's move. Let's move it. Yung aking pinasok, kaso wala nga akong ID. So yun ang problema. Hindi naman siya problema, no? So, pag ikaw magra-rides ka, importante talaga may dala kang separate na ID bukod sa lisensya mo. Kasi syempre, yung ibang village, nagpapasurrender ng ID. And dahil rider ka, hindi ka naman pwede mag-surrender ng lisensya. In-offer ko naman yung resibo ng lisensya ko, pero okay na daw. Kasi may mga camera naman ng mga guard house na to, eh, basta makita nila yung mukha mo. <laughs> No? Okay na. So siguro hindi naman ako ganun, ano, kamukhang kawatan, kaya hindi ako masyadong iniipit. <laughs> Thank you. <laughs> So, nagsukli na naman ako. So, maubos na talaga yung barya ko. Pero, buti na lang, 500 lang, no? Ang sukli ko lang kay sir is 22. So, malapit lang naman yung second drop. So, Cainta area lang din naman. So, ayos yun. Dito na ako sa pin location. Waiting ko na lang si customer.
Near at park daw siya. Ito, park yata yan. So, hintay ko lang siya dito. So, okay na, deliver ko na. So, yun na nga. Sagad na sagad na yung barya ko. So, pupunta ako ngayon ng 7-Eleven para mag-remit. Para syempre may pumasok na cash collect, no? Change of plan. Pupunta sana ako 7-Eleven pero may pumasok. Eh, sa tingin ko, paid online to. So, unahin ko na to. Sayang to eh. Siya sa may garden walk, no? Ang problema lang, cafe yata to. So, yun. <laughs> Kung ano pa yung kinaayawan ko, yun ang pipick upin ko. Hindi ko pa nakikita yung order, pero kape. Ano ba in-order sa kape? No? Pako. So, tingnan natin kung ano magiging order dito. So, nakita ko na yung order. Mukhang dalawa lang naman ang drinks. Laban to, laban. Pick up na, deliver na. Ganun lang. Very quick. Very, very quick ba? Ito nga pala si Red. <laughs> Kami ang magkasama buong gabi. Be with a double booking. Ang corny ang pota. Tara. Panda ko. Pag sinuswerte nga naman, double book. Tas nandito ako sa Deca Homes yata to, parang village siya or condo. Pareho silang nandito. So, <laughs> hintayin ko na lang isa. Nakuha na isa eh. Hintayin ko na lang yung pangalawa. Standby lang. <laughs> So, chinik ko yung record ko. Pangwalo ko na pala to. Bakbak talaga ngayong madaling araw. Sarap bumiyahe. Ngayon tayo sa Ka Pedro. Dito sa may Cainta. Pick up.
So ito na yung last drop ko and hindi ko na siya na-videohan. Medyo inaantok na rin kasi ako dito. Pero yun, naka-siyam din yata ako or 10. So salamat kung umabot ka sa part na to. Next time ulit.